Para sa ating mga detalye ng mga balita, mga kabrigada, iminumungkahi ng isang konsehal sa lungsod ng Lipa na bigyan na lamang ang lahat ng mga colorum na tricycle driver ng prangkisa. Nabatid na nabuksan ang usapin matapos itong mabanggit sa privilege speech ni Konsehal Gary Angle sa ikalabing anim na regular session ng Sangguniang Panlungsod ng Lipa, kung saan marami ang nakatatanggap ng mga reaksyon patungkol sa paghigpit sa mga colorum na tricycle driver sa lungsod.
Humamarapatin po, I am suggesting and urging the august body to conduct a town hall meeting or dialogue with the President of Lipa City TODA, representatives from C P O S, L T O, at mga tricycle drivers na may prangkisa at colorum, maging mga mananakay upang mapag-usapan <clears throat> ang ating bagong polisiya.
Kaya iminungkahi ni Konsehal Mark Lina na sa halip iparaffle ang nasa one thousand five hundred na city franchise ay mas mainam na bigyan na lamang ng prangkisa ang lahat ng colorum na taga-Lipa.
Kumbaga, kung tayo magbibigay po, additional na one thousand five hundred laang uh, city franchise na kung saan ay tayo ay ang bilang yata ng colorum ay higit pa rito. So another problema na naman in the future dahil may colorum pa rin. Kaya po lagi aking minumungkahi na bakit hindi bigyan na lahat? Lahat ng colorum na taga-Lipa ay minsan na.
Samantala, binigyan din naman ni Konsehal Mike Lina na kaya nagawa ng ordinansa na magkaroon ng district franchise kung saan ang mga ito ay hindi tinuturing na colorum ngunit may mga limitasyon upang malimitahan ang traffic sa lungsod ng Lipa.